Batay sa mga tunay na pangyayari na nakatala sa Ang Aklat ni Mormon, isa pang tipan ni Hesukristo.
Laman, Lemuel, nais kong makausap ang inyong mga anak. Mga anak kong lalaki at mga babae. Hindi ako makabababa sa aking libingan hangga't hindi ko kayo nababasbasan. Alam ko na kung kayo ay palalakihin sa landas na dapat niyong tahakin, hindi kayo lalayo rito. Anupa't dahil sa aking pagbabasbas, hindi pahihintulutan ng Panginoong Diyos na kayo ay masawi. Kaya nga, siya ay magiging maawain sa inyo at sa inyong mga binhi magpakailanman. Hindi kayo lubusang malilipol, kundi sa huli, ang inyong mga binhi ay pagpapalain. <laughs> Ah. Ay. <laughs>